At yun na nga guys, JHAVE Moto po ulit. Meron tayong customer ngayon, gabi na siya nakapunta dahil napakalayo daw ng pinanggalingan niya at mahaba ang kanyang tinulak. Sabi niya sa akin, naputulan daw siya ng belt. Halos 1 week lang daw nakatagal ang kanyang belt, napuputol agad. Ngayon, tinanong ko naman siya kung anong brand ng belt, anong model ang belt na ginagamit niya. Sabi daw, Pambit. Ayun daw yung kinabit sa kanila, sa kanya. Yan, at ayun na nga, in-interview ko siya kung saan siya nagpakabit at magkano yung labor at yung pyesa. Ito guys, magugulat kayo kung bakit siningil daw siya ng 980 kasama daw yung pagkabit ng belt. Yan. Kahit ako, nagulat din ako dyan sa huli. Pero guys, eto, explain ko muna. Bago namin to palitan, nag-search muna kami kung anong katulad ng belt ng motor niya kasi ay Keeway Icon 110. So lumalabas talaga kahit sa Google o sa Lazada, Shopee, meron talaga siyang genuine na belt, yung bando ang tatak. Tapos meron siyang pinaka-code niya, yung number. Yun lang talaga yung pang Keeway Icon na 110. Tapos pag walang mahanapan, ang replacement niya na pwedeng ikabit sa kanya, yung pwedeng ikabit sa kanya yung pang Beat FI. So yun na nga, kinabit namin sa motor niya ngayon, Beat FI. Kumbaga sa customer natin, arang asar talo siya kasi nakakadalawang palit na daw siya mula nung nabili yung motor. Pagkapalit daw ng unang palit, putol agad isang linggo. And then pangalawang palit na naman, putol na naman daw agad isang linggo lang. So ngayon, based dun sa pag-check ko ng belt niya at yung pag palit ko, nakita ko kasi yung belt niya, ano siya, replacement tapos local pa. So talagang ganun talaga siguro mangyayari kasi karamihan naman pag mga local na brand lang, talagang napakabilis maputol, lalo na kapag birit ka gumamit, yung talagang biritan ka gumamit. Yan, sigurado ang belt mo niyan, napakabilis lang maputol niyan. Hindi katulad ng mga original, as in tumatagal talaga, yung mga legit talaga na original ha. Meron na kasi ngayong fake pay, pero ang nakatatak Yamaha talaga, kaya Honda pa. Pero iba talaga yung genuine talaga. Yan. Ito nga pala yung belt na pinalit sa kanya, oh. Kaya ako nalaman na talaga mahinang klase kasi ito lang yung brand niya, ayan oh. Tapos local pa. Kaya so napaka talagang mabilis masira yan. At grabe naman yung siningil sa kanya, 980. Local lang na belt ang kinabit sa kanya. Ayan, makakauwi ka na ngayon boss sa Calamba.